Sa mahal ng bilihin ngayon, mas magandang magtanim tayo. At ito ay isang alugbati, isang magandang klase ng gulay at masustansya pa. Sa tingin nyo mga ka-FunAmazing, ano mas magandang itanim? Yung kanyang buto o itong katawan ng alugbati? Ito yung buto ng alugbati. Nakikita natin na parang kulay itim na. Ibig sabihin, pwede na siyang i-harvest. Ang alugbati ay mayroong tatlong kulay na napansin ko. Mayroong kulay pula, may brown at saka yung kulay green. So, kailangan po itong ilagay sa lupa para tumubo at i-harvest. Ito yung nangyari. Yan, kumuha na po kami no, nung pinatubo namin. Nakikita nyo ba na kulay brown ito na klase? Kunin lang natin itong alugbati. Okay, tapos ay itanim natin. Urea, ang abono. Gagamitan natin ng tabang urea. Lalagyan ng urea. Dito tayo sa ikalawang klase ng pagtatanim gamit ang katawan mismo ng alugbati. At meron tayong ginawa dito na gapangan sa itaas. So kahit simpleng kawayan lang yung ilagay ninyo, no? So yung tinanim namin dito, yung mga tangkay talaga ng alugbati. Yung kanina, yung sa seeds. Tingnan natin ano yung magiging resulta.
Napansin natin mga ka-Funamazing na yung buto ng alugbati tsaka yung kanyang katawan ay pareho lang yung magiging resulta. Baka nagtataka kayo bakit matataba yung dahon at saka katawan ng alugbati. Sa katunayan, nilalagyan ito ng abono. Yung una yung may buto at saka yung kanyang katawan mismo. Nilalagyan ng urea. Nilalagay sa tubig, ginagawa siyang direkta sa puno yung abono. Kaunting abono lang nilalagay sa tubig para ma-dissolve at nilalagay sa katawan. Kasi ang alugbati, kapag mataba yung kanyang katawan, matagal yung kanyang lifespan mismo. So yun po yung paraan kailangan gawin na maging mataba yung alugbati.